Hello guys! For today's video, ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng bomb shelter namin dito. Actually, ako napakaswerte ko kasi meron kaming private bomb shelter dito sa amo ko. Dati kasi dun sa Moshav wala kaming bomb shelter. So, lumipat kami dito sa may Rehovot dahil nga medyo magulo yung panahon. Yun, talaga naghanap sila ng may bomb shelter for safety na rin para sa amin. So yun, kasi dito sa Israel, iba't ibang klase yung mga bomb shelter namin. Itong sa amin dito, tinatawag na mamad. Para lang siyang isang kwarto, ordinary kwarto. Pero napakatibay po ng pundasyon nito. Ipapakita ko sa inyo maya-maya. Yung isa naman, tinatawag na miklat. Yung miklat, mga underground po yun, pero public. Lahat, halimbawa sa isang building, meron silang underground doon. Yung lahat ng mga nasa building, pwede silang magtago doon. Or yung iba, kung walang mga bomb shelter, walang miklat, walang mamad, nagtatago po sila sa ilalim ng hagdan. Kasi dito yung hagdan is nakadisenyo sa gitna ng mga building. Nakadisenyo siya sa gitna and yun, panlaban talaga sa mga missiles or rockets. At yung iba naman, ito medyo delikado, pero wala silang magawa kung wala silang mga bomb shelter. Nag-i-stay sila sa isang hallway, kung saan yung hallway na yon is nakapalibot po ng kwarto. So, nasa gitna siya. So, kung may tamaan man na debris or missile sa bahay, at least nandun siya. Pero syempre, delikado pa rin yun. Kaya ngayon, ito yung sa amin, dito sa amo ko, ipapakita ko po sa inyo. Kaya, ito po yung video. Ito yung bomb shelter namin. Yung bomb shelter na to ay tinatawag na mamad. Para siyang kwarto lang. Kung makikita nyo, steel ang door. And then, malapad. Malapad ang pagkakatayo. Yung mga walls nito malapad. Siguro mga dalawang ruler ang lapad nito. And then, may steel door. Meron ding door na isa. At ito ang bintana nila. Ito yung bintana ng mamad. Merong ito salamin. Salamin to. And then ito, bakal yan. Bakal ito, bakal.
Nabubuksan yan. And then sa labas, meron pang bintana. So, malaki yung mga walls. Parang mga dalawang roller yung walls niya. Para siyang isang kwarto. I think mga 3 by 3 ang kwarto na ito. Ito yung tinatawag na mamad. Kasi maraming klase ang mga bomb shelter dito sa Israel. Meron din tinatawag na miklat. Yung miklat naman is yung underground. Yun. Sa panahon po kasi ngayon dito sa Israel, kailangan po namin ng bomb shelter at feeling safe po kami talaga kapag nasa bomb shelter kami. Yun, sana nagustuhan niyo po ang aking video. Paki-like and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat and God bless!